Pisces kasama si Taurus. Ang Taurus ay maaaring magbigay ng seguridad at katatagan sa Pisces. Higit pa rito, ang artistikong kalikasan ng Taurus ay gumising sa malikhaing isip ng Pisces. Gigisingin ng Pisces ang pagnanais ni Taurus para sa mga materyal na bagay. Parehong sensual at kalmado. Ang Pisces ay mas sensitibo kaysa sa Taurus. Ang Taurus ay maaaring maging masyadong praktikal para sa Pisces. Magkasama, maaari itong maging isang napakalakas na pag-ibigan. Ito ay maaaring isipin bilang Venus at Neptune na magkasama. Dito rin ipinanganak ang sining. Maaaring likhain ito ng Pisces at maaaring ibenta ito ng Taurus. Minsan kailangan ng Taurus na pasiglahin ang kanilang pagiging praktikal upang maiwasan ang pagkasira ng partido ng Pisces. Gayunpaman, hindi papahintulutan ng Pisces ang pagtitipid. Iyon ay maaaring maging isang turn-off para sa Taurus.
Isa lang bang malungkot na kanta ang love story mo? Naghintay ka ba para sa iyong prinsipe o prinsesa na kaakit-akit, ngunit sa halip ay nakakita ng palaka? Kumuha tumpak insight pag-ibig mula aming pinagkakatiwalaan at tumpak psychic reader. Itigil pag-aaksaya oras. Magsisimula iyong kinabukasan. Tumawag 1-800-498 8787 o online absolutelypsychic.com.